Wala. Hanap sa balot ah.
Walang iya. Ang ganda ng pagkakalukot. Okay, test natin. Pausukan mamaya. Okay, natunog. Pero subukan natin pausukan. Okay. Labas muna natin lahat, siyempre. Okay. Yan, mga tatlo. Isa, may isa. Okay, may bolts and nuts. May tornilyo na. Oh, pero bago natin ikabit, syempre, kailangan test nyo muna to. Kasi ang dami lumalabas na fake nito. Ganito rin kasi yung nakita kong iba na hindi daw gumana. Nasunog na, hindi pa na ano, hindi pa siya nag-a-alarm. Kaya malalaman natin, ipuprove natin yan sa kanila kung okay nga or hindi. Bibigay ko yung link ng Shopee shop <laughs> para malaman natin kung talagang goods ito. Kaya, okay. Magsusunog tayo ng papel. Okay, testing. Ayan, pagbigyan natin. Ayan. Wala, alaws. Subukan natin yung isa. Tatlo to eh. Useless. Siguro naman, hindi naman to siguro fake. Kaso hindi siya sensitive. Sa vape talaga, alam ko, aalarm sa vape to. Eh kaso pag nasunog naman yung ano, yung bahay mo, hindi naman vape yung ano, yung usok. Ito, ba't parang nag-alarm na agad to? Oh, parang defective to ah. Nag-alarm na agad. May mga issue yung fire alarm.
O, ngayon, ayaw naman uli. Eh, wala pala eh. Defective pala talaga. At saka ito, tingnan mo. Pagka ginalaw, pag pinitik mo, nag-a-alarm. Ngayon, no? <laughs> Wala, may issue. Return ko na lang to sa seller. Useless. Ayan, oh, bigla na lang nag-a-alarm to. Kahit hindi nagagalaw, kahit walang usok. From time to time, nag-a-alarm. Abala to. May mga issue talaga sila. So, ang hirap pag ganyan, guys. Dapat hindi kayo nagbebenta ng mga fake na fire alarm kasi napakahalaga nito dun sa mga bahay. Grabe talaga.